Hey mga master, mayong buntag, mayong adlaw. So karon mga master, labyog na sad mi. Kauban ako si Master Galyon.
Hey.
Wala si Master RR kay nag-broadcasting sila. So kanya-kanya muna kami ngayon, no. Mao ni among spot mga master. Medyo taob pa pero lusongin natin yan mga master. No? Naka life jacket naman kami. Parehos kami naka life jacket ni Master Galyon. No? Ayan. Shout out sa inyo mga master. Tara, labyog na tayo. Bakbakan na, fish on. Ay. So ayun mga master. Kuha na tayo ng bala natin. So ayun mga master. Andito na tayo sa gitna. Umpisahan na natin yung labyugan. Medyo malalim na yun dito. Medyo malalim na mga master. Unang hagis. Sana may mag-strike. Sabi nila, pag may buwan daw, madalan daw yung isda. Ayan oh, may buwan. Yan mga master. So malaman natin to ngayon. Fishy fishy. Fishy fishy. Grabe mga master, wala talagang nag-strike. Nakailang hagis na ako. Si Master Galyon din, wala ring strike. Bulanon manggod mga master, bulanon ba? May buwan. Sabi nila pag may buwan daw, wala daw isda. <laughs> Totoo nga, walang isda talaga. Eh, kanina pa kami, wala talagang nag-strike. Kanina na-strike ako ng balo. Malaking balo. Ayun, na-donate yung lure ko. Putol yung braided line ko mga master. Hindi ko na videohan kasi na naka-off pala yung action cam ko. Yun lang ang nag-strike sa akin kanina. Hindi na umulit.
Eh. Exit na kami mga master. Wala talaga. Alas 10 na. Alas 10. Alas 10. Alas 10 10. <laughs> Alas 10 10. Hey. Hey mga master. Exit na kami. <laughs> Walang huli. Yan. Ganito kalalim yung pinagbabara namin mga master, oh. Yan. Ganyan kalalim. Ganyan kalalim mga master, no?
Strike, strike, strike. Ah, yun.
Walang strike talaga. Ang ganda ng ilalim, oh. Tingnan nyo mga master. Yan. Di ba ang ganda niya mga master? Walang nag-strike.
A few inches later.
Ayan mga master, nakahanikom lang. Nakahanikom na tayo. <laughs> Sa haba-haba ng panahon. Ngayon lang. Hindi na videohan mga master.
Dili sod sa akong sibot.
<laughs>
Para masurtian ba?
Isod sa'yo mo?
Ikaw si tawag-tawag.
Ah, ayan mga master.
Dili man diri nagkuan.
Hmm? Ah. Oh, meron na. May isa na tayo. Sa wakas. Imbis mag-exit na. Pa-exit na kami mga master. Saka pa nag-strike. Ko. Hey mga master. Update mi sa among fishing, no. Exit na mi mga master kay udto na, gutom na kayo. Mingaw ang dagat.
Ayo na ang gutom.
Naka-upat lang ko si Master Galyon tulo. So di na masama. Makasudan gihapon, no.
Di na masama ang pagmamahal.
Uli na mi kay uya na pod, tapos low tide na mga master, grabe na ka low tide. So dire na lang tama na mong fishing adventure mga master. Fish on.
On.